Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and of course, it's me, Loneda Viray. So for today's video guys, meron akong isi-share sa inyo na natural remedy para makatulong pampaputi at pampakinis ng ating mukha. So ang at meron lang tayong dalawang sangkap na na gagamitin ngayon para i-apply sa ating mukha. So ang kailangan lang natin ay ay meron akong honey dito. So ayan, so ito ang kailangan natin, honey. At syempre, meron din akong lemon dito. So itong dalawang sangkap na to ay ating paghahaluin lamang at i-apply natin sa ating mukha. So ang gagawin natin ngayon guys ay kukuha lang tayo ng one spoon. Ayan, kukuha tayo ng one spoon ng honey. Tapos, ilagay natin dito sa maliit na bowl. Ayan. So, one spoon na yan siya guys. Then, mag kukuha rin tayo ng lemon juice. So, ayan. So, one spoon din ng lemon juice ang kailangan natin. Tapos, imimix natin ito. Ayan. So, ayan. Meron na. So, ayan na guys. Ayan, yung one spoon na lemon at one spoon na honey. So, ayan. Paghaluin lamang natin ito para maging uh, medyo malapot siya. Ayan. So, paghaluin ng paghaluin natin. Then, i-apply natin ito sa ating mukha. So, ayan guys, napaghalo na natin. So, i-apply na natin yan sa malinis nating mukha. So, bago nyo pala ito guys i-apply, kailangan nyo munang linisin ang mukha ninyo nakapag, napaghilamos na kayo at nakapag-moisturizer na kayo. Kasi pag binanlawan nyo na ito, no need na ninyong uh, gumamit ng sabon or moisturizer. So, ayan na nga guys. So, i-apply ko na siya sa mukha ko. Kailangan dapat nakatali yung nakaganon siya kasi, kasi matamis to. So, magdidikit yan talaga sa mukha. Sa mukha ko. At syempre, pati buhok magdidikit din siya. So, ayan guys. I-apply na natin siya. Ayan. Alam niyo to guys, palagi ko to siyang ginagamit at nakatulong talaga siya sa aking, uh, sa aking balat, lalo na sa mukha ko. Kasi dati may problema ako sa mukha ko, yung, yung tagyawat at yung mga piklat nito ay maitim. So tinuloy-tuloy ko itong ginamit, pero ginagamit ko lamang siya sa, sa isang linggo ng tatlong beses. Tatlong beses ko siya ginagamit. So ayan, so lalagyan natin lahat ng aking mukha.
Ayan. Ayan, habang ina-apply nyo guys, medyo konting massage-massage din siya para ma-absorb niya talaga. I-absorb niya. Ayan, pwede niya na rin kainin pag pumasok sa bunganga nyo. <laughs> Char. So, ayan. Ayan, mabilis lang naman kasi hindi naman kalakihan yung mukha natin. Pero parang mukha ko parang malaki na. Pati noo ko. <laughs> So, ayan. Ayan lang. Ganyan lang guys. So, lemon lang at saka honey. Paghaluin tapos i-apply sa mukha. So, ayan. So, ayan. Massage lang tayo ng massage. So, pag natapos natin itong i-apply sa mukha, ay, ay ibabad lamang natin ng ten to twenty minuto bago natin ito banlawan. So, ayan. Ayan. So, ganyan lang siya. So, ayan na nga guys. Nalagyan ko na yung mukha ko. So, ayan. So, lemon lang at saka honey. Ayan. Ganyan. Ayan. Massage lang natin ng massage. Ayan. Ayan. Importante din minsan guys yung dito sa, sa ilalim ng ating mata. Dito. Kasi minsan dito nagkakaroon tayo ng mga wrinkles. So, i-massage natin siyang i-massage dito. Ayan. So, ganyan lang siya. Ayan. Ayan. So, ayan. Natapos ko nang lagyan ng aking mukha, guys. So, alam nyo ba, guys, na meron, meron, so, habang inaantay natin yung oras na to, na ten to twenty minuto bago natin banlawan, ay i-share ko sa inyo kung ano ang benepisyo ng honey. Alam nyo ba, alam nyo ba, guys, na ang honey ay may taglay na benepisyo sa katawan ng tao kapag kinain ito? Pag kinain natin ito, meron talaga siyang magandang maidudulot sa katawan natin. So, so paano pa kaya pag in-apply din natin siya sa mukha natin? Siyempre, ito din ay na, nakakatulong din para palambutin niya yung ating mukha at pakinisin. So, ayan. So, ganyan ang mga benepisyo niya. So, ayan. So, ganyan na nga siya, guys. Ayan. Ganyan. Alam niyo ba na nagpe-preserve ito ng kagandahan at kabataan sa ating balat? Kaya, gumamit na kayo guys kasi ito ay murang-mura lang kasi ang lemon hindi naman siya kamahalan at meron namang mga honey na hindi naman kamahalan. So, Uh, makakatipid din tayo guys kaysa bumili tayo ng mga cosmetic na yan, ng mga mamahalin. So mas maganda na gumamit tayo ng nat- natural na remedy. Kasi um, ma- uh, maganda talaga siya pag yung gawa natin talaga siya. So natural lang siya talaga. So mga organic siya. So ang honey ay, ay maganda talaga gamitin sa balat guys dahil punong-puno ito ng natural. Ayan, natural na acids. Ayan, punong-puno. Tapos meron siyang anti antibiotics, ayan, enzymes, mga ganun. So yun yung mga benepisyo niya. Merong minerals at vitamina na nagbibigay ito ng normal na balat at makakatulong din siya sa mga dry skin. Ayan, at nagmo-moisturize din ito sa ating balat. So, ganun talaga ang, ang benepisyo ng honey guys. Maganda siya talaga sa balat. Lalo na pag ininom din natin ito, meron siya talagang napakagandang uh, benepisyo sa ating balat at sa ating katawan. So, yan yung benepisyo ng honey guys. At ang lemon juice naman guys, ah, <coughs> sorry. Ang lemon juice naman guys ay meron siyang vitamin C at antioxidant. Meron naman siyang vitamin C at antioxidant na makakatulong din sa ating katawan at syempre sa balat din kasi ang lemon juice ay nagtataglay din ito ng mga ng mga maraming benepisyo. So nakakatulong ito sa mga skin damage natin din at yung mga uh, at premature aging. So makakatulong talaga siya guys. So ayan. Kasi alam niyo ba guys, ang lemon ay ginagamit ko din yan na pang pag araw-araw. Alam niyo ba, laging mayroon akong lemon sa toilet ko kasi tuwing naliligo ako guys, ginagamit ko siya para i- i-scrub sa mukha ko, sa mga kilikili ko, at sa mga part na like mga tuhod ko, yung mga maitim or yung mga sa side ng singit natin. Siyempre, merong may mga itim na mga part natin. So, so ginagamit ko yun siya tuwing maliligo ako araw-araw. So, hindi talaga mawawala ang lemon sa, uh, sa toilet. So, lagi yung nakaready talaga yun siya guys. Kasi alam nyo ba guys, ang lemon ay meron niyang uh, hatid na uh, astringent. So, parang astringent na siya guys. So, ayan. So, nakakatulong din siya para mabawasan yung oil sa mukha natin. So, ayan din yun ang benefits ng, ng lemon juice guys. So, kapag pinaghalo natin yun, ay talagang napakaganda ang kanyang benepisyo. So, uh, effective na to sa akin guys kasi ito palagi yung ginagawa ko at ginagamit ko. So, minsan, hindi na ako naglalagay ng kung ano. Meron na lang akong uh, uh, moisturizer cream na lang. Pa, at uh, yun na. Tapos, hindi na nga ako minsan, pag lumabas ako, hindi na nga ako gumagamit ng kung anong mga foundation o kung ano-ano pa. Kasi, parang uh, ang skin mo, ginuglow na siya kapag nakikita mo naman na parang kumikinang yung mukha mo, tapos yung kumikinis talaga siya, siya guys. Pero, pero alam ko rin siguro sa iba, depende siguro sa balat. Kasi minsan din yung iba ay medyo uh, sensitive sila ng balat. Pero alam ko naman, ako kasi sensitive din ako. Kaya pag gumamit ako ng mga ibang mga cosmetic talaga, Tapos, hindi talaga ako hiyang yan kasi nangangati agad yung mukha ko. Pero dahil ito ay na-try ko na to siya guys, so talagang maganda talaga siya. So tinuloy-tuloy ko na talaga at maganda talaga niya ang resulta niya. Kasi dati marami akong maliliit na mga tagyawat, merong malalaki din. Tapos may piklat talaga siya, is yung maitim talaga yung piklat niya at minsan yung mga malalim pa siya. So, nung lagi ko na ito ina-apply siya, three times a week ko siya ginagamit. Talagang nakita ko rin talaga na nag-glow talaga yung skin ko. Tapos yung parang kumikintab yung mukha ko. Tapos basta medyo kuminis siya, natanggal yung mga, yung mga piklat-piklat dito ng tagyawat. Kasi na-stress ako dati kasi sabi ko palagi akong tinatagyawat. So medyo nahinto siya guys nung, nung ginamit ko to yung natural remedy na to na lemon at honey. Talagang maganda talaga yung, yung mm, ipaghalo mo yan talaga silang dalawa kasi maganda talaga siya sa balat. So, ayan guys. So, ayan, na-share ko na nga sa inyo na ang, ang dalawang remedy lang ang kailangan natin. At alam ko naman na makikita ito sa inyong mga kusina. At syempre, mabibili din ito sa mga supermarket o sa mga palengke. Ayan, tulad ng lemon, makikita lang ito sa palengke. At ang honey naman ay mabibili din sa mga supermarket. At meron din naman ng mga honey na hindi masyadong kamahalan. So, So, ginag- gagamitin lang naman natin sa mukha. At syempre, pwede rin natin inumin yung iba. So, pwede naman tayong bumili ng mga maliliit kasi meron namang mga honey na maliliit lang naman na mga bottle. So, pwede, pwede na yun guys kasi hindi naman marami yung ginagamit natin. So, one spoon lang naman at saka one spoon na honey, ayun. So, kasya na yun para sa mukha natin. Ito na nga, may sobra pa nga sa akin kahit dalawang tao pa ang gumamit nito. So, so ayan lang guys yung aking mai-share sa inyo. Yan yung mga benefits ng lemon at honey na uh, kaya uh, i-apply natin sa mukha natin. Yan yung mga benepisyo niya at na-share ko na sa inyo. So, ayan guys. So, malapit na yung oras natin. So, babanlawan ko ito at see you later guys. So, ayan. Makikita niyo mamaya kung ano magiging result nito. So, ayan siya. Ganyan siya. So, ayan. Pakita ko sa inyo yung mukha ko. Diba? Kumikintab. <laughs> Kumikintab siya dahil yung honey. Ayan. Yung sa honey. At saka malambot talaga siya sa mukha. Promise guys, malambot talaga siya. So masarap siyang gamitin. Hindi naman siya makati gamitin. Basta matamis siya sa mukha. <laughs> Pwede mo nga siyang, ayan o, tikman-tikman mo, di ba? Okay guys, see you. So ayan na nga guys, natapos na natin yung ten to fifteen or twenty minutes. Pero hanggang tin, uh, fifteen lang ako guys kasi medyo matagal-tagal na rin siguro yung twenty. Pero pwede naman ten to fifteen or twenty, pwede nyo naman siyang banlawan ng mga ganun. So ayan na nga guys, babanlawan na natin siya. So bago natin babanlawan yan ay imamassage-massage muna natin yung ating mukha. So ayan, ang lambot na siya. <laughs> So titingnan natin yung pag nabanlawan na siya. So ayan, so babanlawan ko na siya guys.
Pikit lang tayo. Kasi lemon kasi to guys, so kailangan ipikit yung mata. Kasi baka pumasok sa mata natin at mahapdi ang lemon sa mata. So ayan, nakapikit ako. <laughs> So ayan, so talaga malambot talaga siya sa mukha. Ayan. So ayan lang nga guys, so ang atin kailangan lang ay isang kutsara ng lemon at saka isang kutsarang honey. Ayan. So ayan na. So ayan, natapos ko na. Baka may malagkit pa dito sa side. Ayan. So natapos na. So ayan, tutuyuin lang natin. At pag nagtuyo kayo ng mukha nyo guys, huwag nyong i-rub masyado sa mukha ninyo yung towel. So parang i-dampi-dampi nyo lang para hindi ma-irita yung skin. So ayan, ganyan lang. At hindi magkakaroon ng rashes. So ganun lang, ganun na, ganyan na, ganyan. So ayan na nga guys, natapos ko na siyang banlawan. So ayan, tingnan nyo. So ayan, sobrang lambot niya talaga. So ang lambot niya sa mukha. Ayan. Tsaka, parang kumikinis siya. Ayan. Kumikinis siya at pumuputi. So ganyan siya. So ganyan ang result niya. So ayan. So ayan na nga guys. So ayan na nga guys, nabanlawan ko na yung aking mukha at natapos na rin yung fifteen minutes. So fifteen minutes ko lang siyang ano, binabad guys. So ayan, nakapagbanlaw na ako. So ayan na nga guys, so ito yung resulta niya at makinis talaga siya at malambot siya sa balat. Talagang nagiging ano siya, nagiging soft skin siya guys. So ayan, kasi nagmo-moisturize talaga siya pag ginamit mo siya sa mukha. Ayan, so pag dry yung mukha nyo guys at gumamit kayo ng lemon at saka honey, nakakatulong talaga siya para i-moisturize yung ating skin sa mukha. So ayan lang yung, so ayan na nga guys, at na-share ko na rin sa inyo kung ano ang benefits ng honey at ang lemon. So ayan lang, so dalawa lang sangkap lang ang kailangan natin, lemon at honey, isang kutsara at lemon, isang kutsara din na, na honey. Paghaluin lang yun at, at i-apply natin sa mukha, uh, ten to fifteen minutes or twenty minutes pwede din. So, so yan lang yung natural remedy na mai-share ko sa inyo ngayon at sana nagustuhan nyo ang, ang remedy na ito at alam ko naman na kayang-kaya nyo itong uh, gawin. Kasi kung gusto mo talagang uh, manatili na maging maganda yung balat mo, balat natin or balat mo sa mukha, ay ito lang yung i-apply mo guys. Kasi napakaganda talaga siya sa mukha kapag ginamit mo ito. So at talagang uh, subok ko na talaga siya kasi ito palagi yung ginagamit ko. At, uh, at ilagay nyo lang ito ng uh, tatlong beses sa isang linggo. So, so ganun lang siya guys. I-apply nyo siya ng tatlong beses sa isang linggo. So, ayan guys, that's all for today. Ayan, so na-share ko na sa inyo ang aking sekreto. Ayan, at alam ko naman na ito ay maganda talaga. So, maraming salamat sa inyong lahat guys. Kapag nagustuhan niyo ang aking natural remedy ngayon at ang video na ito, ay please like, share, and subscribe my channels. And of course, don't forget to click the notification below para lagi kayong updated sa aking mga upcoming videos na gagawin at sa mga isi-share ko pa sa inyo about my uh, beauty tips. So, thank you so much guys, and I hope na nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye! See you on my next video again. Bye-bye! So, ayan. Bye guys!
都怪你呢，长得过分美丽，才让我越来越对你过分着迷。都怪你半天都不回我的短信，我却以为这次你可能又跟我调情。有点枯燥又无聊的晚上，那个晚上我们好像并没有吃晚餐。我说浪漫，它只是一种想象，想象什么想象？你偷吃我想象饼干。想见你，希望世界变得像时空幻境，可不可以？有天你能回答我的问答题，归根结底，我和你一样的都是二十一。如果我们有天能够成为生命共同体，所以根本不用怀疑，我百分百有诚意。别我要的能力，电话挂了又多少你。